Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay nakita nitong si Lena at ng kanyang kaibigan itong si Rigor na pumasok nga sa kanilang opisina at mukha siyang malungkot. Sabi nga dito ni Lena, bakit mukhang malungkot ka, Rigor? Dapat ay maging masaya ka. At sabi nga dito ni Rigor ay ipupromote na daw nila ako, itataas ang aking ranggo. Bakit ka pa malungkot kay itataas pala ang iyong ranggo? Ngunit sabi nga dito ni Rigor ay baka ang iniisip ko, baka isipin nila na tumaas ang ranggo ko ay maging sunod-sunuran ako sa kanila. Yun ang pinakaayokong mangyari at ayokong gawin. Nahawakan ako sa leeg at maging utusan ako sa taliwas na gawain katulad nga nila Suarez. Ito ang iniisip dito nga nitong si Rigor. Kaya lumabas naman itong si Rigor at andun ang kanyang kaibigan na pulis ay tinanong niya kung bakit, ano daw ba ang nangyayari at meron daw bang kung meron daw silang operation. Ang sagot ng kanyang kaibigan ay wala, ngunit ang sabi nga dito ay tinambagan daw ang convoy nitong kasamahan nila Primo at nagulat nga itong si Rigor at nakapag-isip siyang bigla ano ang nangyari kila Primo. Ang sabi nga nila ay wala na daw at tapos na nga, wala na sila Primo. At dito naman ay pinaghahanda na ni Chief Espinas ito nga si Bong para nga tapusin ang isa sa mga tiwali sa opisyal na nakausap nito ngang si Chief Espinas at napakalaki talaga ng kanyang hininging bayad ng 30 million pesos para lamang kitilin ang buhay ng isang taong taliwas sa gobyerno. At dito nga naman ay naisip nito nga isa sa mga pulis na kasama nga ni Chief Espinas at sinabi nga dito na, Bong, sumusobra ka na, puro palpak na ang iyong trabaho at akala mo kung sino ka pang umasta, lahat ng bago dito ay tinitira mo. Wala ka nang kinakatakutan na ang akala mo ay ang tapang-tapang mo na. Baka gusto mong tirahin ka na rin. Dito naman ay ang sabi ni Bong, wag naman po at ginagawa naman namin lahat ng inyong ipinagagawa at pinag-uutos. Kaya't galingan mo ngayon, dapat ngayon ay hindi ka sasablay at walang sabit ang iyong gagawin ngayon. Kaya't pupuntahan nga nila Bong ang kanilang target ngayong araw. Kung kaya't sila dito ay makita at malalaman natin kung sasablay nga ba itong sila Bong sa kanilang target ngayong Araw at magkakaroon din ng riot nga dito nga sa loob ng selda. At sabi nga ni Bong, pagbalik nila ng loob ng selda, kinakailangan ay wala na rin itong sila Tanggol at ang kanyang mga grupo, ngunit walang kaalam-alam itong nga si Bong na pinaghahanda at inihahanda na rin ni Bubbles at ni Chief Espinas ang grupo ni Tanggol para rin sa isang matinding misyon. At siya nga ang gagawing tinatawag nating hitman ng Bilibid dahil mas matikas at mas magaling nga itong si Tanggol kumpara dito nga kay Bong. At ito nga si Bong ay makikitil ang buhay niya ni Tanggol dahil sobrang yabang, kung kaya't ang buong-buong tiwala nito nga si Chief Espinas ay mapupunta na kay Tanggol at ang mga nasa loob ng Bilibid ay matatakot na kay Tanggol dahil nga sa napatay niya itong si Bong. At ito po ang ating pakaabangan dito nga sa FPJ ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel. Paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!